Ma, nakauwi na po akong galing abroad. Kukunin ko na po si Junior. Bakit niyo po kasi kinuha?
Oh, wala ka naman ah. Kami na ang bahala magpakain kay Junior.
Matagal na po kaming hiwalay ni Mike at hindi po pwedeng kunin po ninyo ang full custody ng anak ko. May karapatan po ako.
Eh, wala ka naman eh. O hindi mo kaya magpakain na. Kaya kami na ang bahala kay Junior.
Attorney, legal ba na hindi ibigay ng dati kong partner at biyanan ang naging anak namin? Porket nasa abroad ako, legal po ba ito?
Hindi po ito legal. Kung ang mag-asawa ay magkahiwalay o hindi sila kasal, ang custody ng bata na minor de edad na 7 gulang pababa ay sa nanay. Ayon sa Article 213 ng Family Code, ito ang tinatawag na tender age rule, kung saan itinatakda ng batas na ang custody ng bata na may edad 7 taong gulang pababa ay dapat nasa kanyang ina dahil sa murang edad nito o tender age. Kung ang nanay ay nasa abroad at hindi naaasikaso ang bata, maaaring magsampa ng kaso ang tatay o ang biyanan sa korte upang makakuha ng court order na magbibigay pahintulot sa kanila na mailipat ang custody sa tatay o sa mga biyanan. Ang pamantayan ng hukuman sa mga usaping ganito ay ang best interest of the child. Subalit, kung magkasama naman ang mga magulang at kasal sila, joint custody at joint parental authority ang parehong mag-asawa sa kanilang mga anak. Kung aalis ang babae at magtatrabaho abroad, maiiwan sa tatay ang custody ng mga bata kahit minor de edad.
Attorney, nagkasundo kami ng dati kong partner na magkaroon ng shared custody sa anak namin. Pero nung kinuha niya ng weekend, hindi niya na binalik at tinakas ang anak namin. Pwede ko bang kasuhan ng kidnapping ang ex-partner ko?
Pwedeng kasuhan ng kidnapping at failure to return a minor ang magulang ng bata na hiniram lamang ito at hindi na ibinalik sa tamang may custody dito. Kahit ang sariling ama o ina ay maaaring makasuhan ng kidnapping sa ilalim ng Article 270 ng Revised Penal Code. Ito ay isang krimen at may parusang habang buhay na pagkakulong at wala pong piyansa ang kasong ito. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.